So hello mga kabukid. So wala na dito yung ating mga sisiw mga kabukid, oh. So bali nasa fifteen days na sila. So share ko sa inyo mga kabukid kung ano yung ginawa ko sa ating mga sisiw na galing dito. So samahan niyo ako mga kabukid. So yan mga kabukid, oh, nandun tayo galing. So nandito na ngayon mga kabukid yung ating mga sisiw. Yan. Yung luma kong brooder. So bale ito yung aking brooder dati na ginagamit. Pero hanggang ngayon mga kabukid, ginagamit ko pa rin ito. So ang rason pala nito mga kabukid kung bakit ko ito ginagamit, para makatipid tayo sa kuryente kahit papaano. So yung mga sisiw natin na galing doon mga kabukid, nandito na. Inilipat ko na sila dito. Bali ngayon February seventeen. So inilipat ko sila noong February fifteen. So tingnan natin sila mga kabukid. So ito yung ating papisa ng February. So yan sila mga kabukid. Yung ating mga sisiw. Yan. So nabawasan din to ng dalawa mga kabukid. So hindi talaga maiwasan natin na mayroong mga mortality. So napansin ko rin mga kabukid, yung nabawas dito, yung maliliit talaga na sisiw, yung pinilit natin na ipapisa kahit na maliit yung eggs. So yan sila mga kabukid. Wala na silang ilaw dito mga kabukid. So ito mga kabukid, ginagawa ko to kapag maganda yung panahon, baga hindi maulan. So yung mainit. Kasi kapag maulan din, pangit din kasi kapag maulan. Kasi baka lamigin sila ng husto dito at yun pa ang magiging dahilan para hindi sila lumaki ng maayos. So yan sila mga kabukid, oh, maliksi na sila. So nasanay na sila. So dahil kasi doon sa kabila, sinanay na, sinanay na rin natin sila na yung apakan nila na may butas. So pagdating dito, naglagay lang tayo ng karton sa gilid. Pero para meron din, baga meron silang maapakan na hindi rekta ng hangin. So tulad pa rin dati yung ating ginagamit dito, yung palagi nating rotation sa pag-alaga sa kanila na painom, vitamins at saka antibacterial, ganun lang. So minsan lang tayo nagpapainom sa kanila ng purong tubig. So sa experience ko naman mga kabukid, okay naman yung ating mga sisiw, walang problema. So yung ginagamit ko pala dito mga kabukid sa kanila, Tuwing linggo ay antibacterial na may halong paracetamol. Tapos sina, hinahaluan ko na rin ng one, yung anong tawag doon, yung kulay pula, Tipox forty. Ayun. Para yung ipot nila hindi may dugo, walang dugo. Ayan mga kabukid, epektibo naman yung ginawa ko. So disclaimer lang mga kabukid, hindi ako eksperto sa pag-alaga ng mga manok at mga sisiw. Yung itong akin sa lahat mga kabukid ay base lamang sa aking experience. So yan na ginaga, na ginagawa ko dito sa aking backyard mga kabukid. So yan sila mga kabukid, ang liksi nila mga kabukid. Laki na rin yung boiler natin mga kabukid doon, na basilan yung ama. So sarado natin mga kabukid kasi para matulog sila. <laughs> So yun mga kabukid, maraming salamat sa inyong lahat. So ganun lang yung ginawa ko sa ating mga sisiw mga kabukid na fifteen days old. So ngayon na sila sa seventeen days old na sila ngayon. Kasi inilipat ko sila doon ng February fifteen. So ngayon ay February seventeen na. So ganun lang yung aking diskarte kapag yung panahon ay maganda. Kasi pero kung tag-ulan naman, minsan umabot pa ako ng twenty days doon sa ating brooder na may pailaw bago ko ilipat sa ganoon na brooder na walang pailaw. So ginawa ko yung ganoon na estilo mga kabukid para yung ating mga sisiw, baga rin, para hindi rin tayo ma kuwan sa kuryente. Kasi ma-, alam naman natin na mahal yung kuryente. Saka yung mga ginagamit natin na mga bulb, one hundred watts, yun. Tapos may incubator pa tayo na may blower. So malaking konsumo ng kuryente ang nagagamit natin dahil sa pag-alaga ng mga sisiw at mga papisang itlog. So yun lang ang aking diskarte. Kahit papaano may konting save sa kuryente. Hanggang dito lang mga kabukid. Maraming salamat sa inyong lahat. Happy farming sa inyong lahat mga kabukid. See you in my next video. Maraming salamat sa lahat na nanonood ng aking mga video mga kabukid. Bye bye mga kabukid.